I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang proud nga itong ating Donny Pangilinan sa isang tao na alam naman natin na itong ang Team Pangilinan ay sobrang athletic dahil talaga namang sumasali sila sa iba't ibang marathon. At narito na nga guys na kung saan ay binahagi nga ng ating Donny Pangilinan kung gaano siya ka-proud kay Solana. At ayon nga dito, first overall 400 meter solo and 400 meter relay. Congrats, champ! Iyan nga guys sa nasabing caption dito ng ating Donny. At talaga namang may kasama nga rin itong larawan nila together ni Solana na nakababatang ang kapatid ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento dahil alam naman natin na talagang itong ating Donny ay mapagmahal talaga sa kanyang pamilya. At ganoon nga rin ang ating Belle Mariano na talaga namang pinag-uusapan at nagtitrending na sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.